Mula sa FEBC Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Miyerkules, 26 na Agosto 2020. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, dalawang suicide bomber sa Jolo, Sulu nakilala na. Rekomendasyon sa pagdedeklara ng batas militar sa Sulu, ikinukonsidera ni Pangulong Duterte. Mga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas, mahigit 202,000 na. Pagbaba ng kaso ng COVID-19, indikasyon ng pag-flatten ng curve sa Setyembre ayon sa UP experts. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Hudyat Pangunahing Balita.
Kinilala na ng Philippine Army ang dalawang babaeng suicide bomber sa pagsabog sa Jolo, Sulu. Ayon kay Army Commander Lieutenant General Cirilito Sobejana, kinilala ang isa sa alias Nana na residente ng Basilan, habang ang isa ay si Indanay na residente ng Sulu na na-relocate sa Tawi-Tawi. Sinabi ng opisyal na si Nana ay asawa ng unang kumpirmadong Pinoy suicide bomber na si Norman Lasuca na nagsagawa ng pag-atake sa 1st Brigade Combat Team sa Sulu noong Hunyo 28, 2019 kung saan 7 ang nasawi. Habang si Indanay ay balo ni Islamic State Condit Abu Talha na nasawi sa engkwentro ng 1st Scout Ranger Battalion noong November 2019. Dagdag pa niya, ang dalawang babae ay parehong target ng grupo ni Major Indamog noon na nasawi sa kamay ng kapulisan noong June 29, 2020. Matatandaan na nasa 15 individual ang nasawi at mahigit 70 ang sugatan dahil sa dalawang pagsabog sa Jolo, Sulu.
Hudyat Pangunahing Balita.
Samantala, ikinukonsidera ni Pangulong Duterte ang pagdedeklara ng martial law sa Jolo, Sulu bunsod ng nangyaring mga pagsabog doon. Alamin natin ang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Masusing titimbangin ni Pangulong Duterte ang mungkahi ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police na muling magpatupad ng martial law sa Sulu kasunod ng malagim na magkasunod na pagsabog sa Jolo nitong Lunes. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, madalas namang nakikinig ang Pangulo sa mga tao niya sa ground. Naniniwala ang AFP at PNP na mas magkakaroon sila ng operational flexibility pagdating sa law enforcement operations para sawatahin ang mga banta ng terorismo. Gayunman, sinabi ni Secretary Roque na kailangang makatiyak na ayudahan ng Kongreso at ng Korte Suprema ang rekomendasyong martial law. Matatandaan na mahigit 2 taong inilagay sa martial law ang Mindanao kasunod ng Marawi Siege noong May 2017.
Bagamat walang nabanggit tungkol sa Jolo bombing sa huling televised address ng Pangulo, kinumpirma ni Roque na nagpatawag ang Commander-in-Chief ng isang command conference sa hanay ng kapulisan at militar kung saan tinalakay ang twin bombings. Ngunit ayon kay Roque, wala siya sa pulong, subalit nakatitiyak siyang may direktiba ang Pangulo sa AFP at PNP hinggil dito. Anya, malamang na dahil sa sitwasyon sa Jolo ay minabuti ng Pangulo na huwag nang isapubliko ang mga hakbang ng gobyerno kasunod ng pagsabog. Samantala, sinabi ni Roque na lubhang mahirap sa sitwasyon ngayon na ayusin ang posibleng pagbisita ng Pangulo sa Jolo, Sulu. Heidi Bernard Sampang, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa kaugnay na balita, suportado ng Philippine National Police o PNP ang proposal ng Philippine Army na magpatupad ng martial law sa Sulu. Bunsod pa rin iyan ng dalawang pagsabog noong Lunes sa bayan ng Jolo. Ayon kay PNP spokesman Brigadier General Bernard Banac, mabibigyan ng flexibility ang security forces sa pagpapanatili ng law and order sa probinsya sa pagpapatupad ng batas militar. Mapapaigting aniya nito ang implementasyon ng anti-terror law, ngunit hihintayin pa nila ang Implementing Rules and Regulations o IRR na ilalabas ng Anti-Terrorism Council. Sa kabila nito, sinabi ng opisyal na proposal at recommendations pa lamang ang lahat at depende pa rin sa civilian authorities ang desisyon. Samantala, magpapadala aniya sila ng teams mula sa Crime Laboratory at Bomb Data Center para tumulong sa investigasyon. Ikinalulungkot aniya ng PNP ang pagkasawi ng apat na sundalo na rumisponde lamang sa pagsabog. Umaasa aniya ang PNP na di makakaapekto ang insidente sa relasyon nila sa Armed Forces of the Philippines o AFP na kanilang katuwang sa paglaban sa terorismo.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa kaugnay pa rin na ulat, hindi pinabora ng ilang senador ang rekomendasyon na ipatupad ang martial law sa Jolo, Sulu dahil sa nangyaring dalawang pagsabog sa lugar. Narito ang detalye mula kay Babylin Cacho Resulta.
Hindi maaaring isailalim sa martial law ang Jolo, Sulu dahil dalawa lamang ang kondisyon o dahilan upang mapasailalim ang isang lugar sa martial law at ito ay invasion o pagpasok ng dayuhang kapangyarihan o rebelyon, paghamon at pag-agaw sa kapangyarihan ng mga otoridad. Ito ang pananaw ni Senador Panfilo Lacson sa kambal na pagsabog sa lalawigan kung saan 14 na katao ang namatay at mahigit 70 ang nasaktan. Binigyang diin ng mambabatas na hindi kasama ang pagsasagawa ng terorismo sa mga batayan ng pagtatatag ng martial law sa isa o ilang lugar. Ito ay kontra sa rekomendasyon ni Army Chief Lieutenant General Cirilito Sobejana na sinuportahan naman ni Philippine National Police Chief Archie Gamboa na maigi nang ipasailalim sa martial law ang Jolo, Sulu dahil sa naturang pagsabog. Ipinaliwanag ni Lacson sa ngayon ay hindi pa malinaw kung ano ang motibo at iba pang detalye sa pagpapasabog. Ang mahalaga sa kasalukuyan anang senador ay magkaroon na ng implementing rules and regulations ang anti-terrorism law. Binigyang diin ni Lacson hindi rin sana naganap ang pagsabog kung naipagpatuloy ng mga tauhan ng Philippine Army ang kanilang misyong tugisin ang hinihinala pa lamang na babaeng o na dalawang babaeng suicide bombers noong nakaraang buwan. Naputol aniya ang misyong ito nang patayin ang mga ito ng ilang pulis na nagbabantay sa isang checkpoint sa Sulu. Babylin Cacho Resulta, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, tiniyak ng Department of Foreign Affairs o DFA na tuloy-tuloy ang pagpapatrolya ng Pilipinas sa Spratly Islands. Ito ay sa kabila ng panawagan ng China na itigil ang sinasabing illegal provocations na ginagawa ng Pilipinas sa Spratly. Sinabi ni Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin Jr., malaya ang China na magsalita ng kahit ano kaugnay sa issue, ngunit malaya rin ang Pilipinas na magpatrolya sa Spratlys dahil ito ay pag-aari ng bansa.
Balitang Bayan.
Isinailalim sa 9 na araw na Modified Enhanced Community Quarantine ang Tuguegarao simula ngayon hanggang sa ika-4 ng Setyembre ngayong taon. Kasunod ito ng pagkakatala ng 25 kaso ng COVID-19 sa syudad kung saan isa na ang nasawi. Ipinagbabawal na sa publiko ang pampublikong transportasyon at dine-in restaurants. Ipatutupad rin ang liquor ban sa panahon ng MECQ at mahigpit na ipatutupad ang curfew mula alas 9 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw.
Balitang Bayan.
Samantala, suspendido ang isang alkalde sa Sultan Kudarat dahil sa kinahaharap na kasong administratibo. Alamin natin ang detalye mula kay Jen Robles.
Isinailalim sa 45 days preventive suspension si Mayor Azel Mangudadatu ng bayan ng President Quirino Sultan Kudarat. Sa inilabas na Administrative Order No. 40 Series of 2020 nitong Agosto 25 ni Sultan Kudarat Governor Suharto Teng Mangudadatu, sinuspende nito ang naturang alkalde na naharap sa kasong administratibo na kinabibilangan ng misconduct in office, dereliction of duty at abuse of authority. Ang kasong administratibo isinampa ni na Vice Mayor Katrina Buena Sandigan at Honorable Florante Tongo, miyembro ng Sangguniang Bayan ng President Quirino sa Sangguniang Panlalawigan ng Sultan Kudarat. Sa AO ng Gobernador, ang preventive suspension sa alkalde ay hindi pinaridad, subalit unang hakbang lamang para sa administrative case upang alamin kung may sapat itong batayan. Kaugnay nito, hindi makakatanggap ng sahod ang naturang alkalde sa loob ng 45 Araw habang agad naman itong babalik sa pwesto sa sandaling matapos na ang kanyang suspensyon. Pansamantalang upo bilang alkalde si Vice Mayor Sandigan habang suspendido si Mangudadatu at ang number 1 municipal councilor naman ang pansamantalang upo sa Vice Mayor's Office. Jen Robles, FEBC News, City of Koronadal.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Nasa 2,000 sundalo ng Spain gagamitin para gawing COVID-19 trackers at libo-libong katao sa Sweden tumanggap ng maling resulta ng COVID-19 kit. Narito ang detalye mula kay Mari Boyles.
Gagamitin na ng Spain ang kanilang mga sundalo bilang COVID-19 trackers. Ayon kay Spanish Prime Minister Pedro Sanchez, merong 2,000 sundalo ang sinanay sa paghahanap ng mga dinapuan ng COVID-19. Ang hakbang bunsod ng batikos ng mga eksperto ng kawalan ng virus tracker sa mga rehiyon tulad sa Madrid at sa Catalonia. Sinabi pa ng opisyal na maaari ring humiling ang mga regional authority ng tulong sa kanila oras na nais nilang magdeklara ng state of emergency para malimitahan ang galaw ng mga tao. Nakatanggap ang nasa 3,700 katao sa Sweden ng maling resulta ng kanilang COVID-19 testing kit. Sinabi ng namumuno sa Microbiology Department na si Karin Tegmark Wiesel, nagmula ang mga testing kit sa China. Ang test kit ay isang uri ng BGI Genomics na kayang makita sa pagitan ng very low levels ng virus at negative result na ibinebenta sa maraming bansa. Nakakuha ito ng Emergency Use Authorization mula sa US authorities noong Marso at Emergency Use Listing mula sa World Health Organization noong Mayo. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, mga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas, mahigit 202,000 na. Pagbaba ng kaso ng COVID-19, indikasyon ng pag-flatten ng curve sa Setyembre ayon sa UP experts. Pagkasawi ng tatlong magkakapatid sa Maguindanao, iniimbestigahan pa.
Ang nanay ko doktor.
Si tatay ay nagtatrabaho bilang pulis.
Ang ina ko ay isa hong pharmacist.
Akong amay usa ka nurse.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Araw-araw nilang nilalagay ang kanilang buhay sa peligro sa ngalan ng serbisyo, hindi lang para sa mga mahal nila sa buhay, kundi para sa ating lahat. Kaya't sa ating mga Filipino frontliners, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
COVID-19 Watch.
Umabot na sa 202,361 ang bilang ng mga nagpositibo sa coronavirus disease o COVID-19 sa Pilipinas. Base sa nakahuling datos ng Department of Health o DOH kaninang alas 4 ng hapon, naitala ang bagong 5,277 na kaso ng naturang sakit. Sa nasabing bilang, 65,764 ang active cases. Ang naturang bilang ay mula sa 95 out of 109 laboratories sa bansa. Samantala, 79 ang napaulat na nasawi kaya umakyat na sa 3,137 ang COVID-19 related deaths sa bansa, habang 1,131 na pasyente pa ang gumaling kaya nasa 133,460 na ang total recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas.
COVID-19 Watch.
Samantala, patuloy na pagbaba ng naitatalang kaso ng COVID-19 kada araw, indikasyon ng pag-flatten ng curve pagdating ng Setyembre ayon sa UP experts. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
May nakikitang positibong development ngayon ang UP Octa Research Team sa sitwasyon ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Dr. Guido David ng UP Institute of Mathematics na sa ipinakikitang trend ngayon, naglalaro na lamang sa pagitan ng 1 at below 1 ang R0 o bilis ng hawahan ng COVID-19 mula sa dating 1.4 nitong pagtatapos ng Hulyo. Anya, isang indikasyon ito na posibleng makakita ng pag-flatten ng curve pagsapit ng Setyembre. Subalit babala ni Dr. David, hindi nangangahulugan na kapag nag-flatten ang curve ay wala ng COVID-19. Kanyang binigyan diin na nariyan pa rin ang virus, hindi pa tapos ang laban at matagal pa bago magtagumpay, kaya ang kailangang gawin ay doblihin pa ang mga pag-iingat ng publiko. Nagpaalala rin si Dr. David sa gobyerno na panatilihin kung anuman ang ginagawang mga hakbang ngayon para labanan ang mabilis na pagkalat ng virus at maabot ang target na hanggang 1,000 kaso na lamang ang maitatala sa kada araw mula sa kasalukuyang higit 2,000. Anya, tatakbo pa ng ilang buwan bago mangyari ang pag-abot sa target na ito dahil sa ngayon ay nagsisimula pa lamang ang proseso ng pagpapababa ng mga kaso ng nagkakasakit ng COVID-19 sa bansa. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Samantala, inihayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire na hindi pa natatapos ang pag-aaral sa Sinovac bilang bakuna laban sa COVID-19. Sinabi ng opisyal na base ito kay Indonesian President Joko Widodo na sinabing sa kalagitnaan pa ng 2021 matatapos at maire-release ang naturang bakuna. Wala pa aniyang naaaprubahan na clinical trial sa anumang bakuna para sa COVID-19 sa bansa. Dagdag pa niya na ang ginagawa pa lamang ng DOH ay negosasyon sa iba't ibang manufacturers at iba pang gobyerno na nais tumulong sa Pilipinas.
COVID-19 Watch.
Samantala, nasa 86% o 44 billion pesos ang nagagamit ng Department of Health o DOH mula sa 51 billion pesos na pondo para sa COVID-19 response ng pamahalaan. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, 46% ng alokasyon ay ginamit sa case management-related commodities, pinambili ng personal protective equipment, face masks at iba't ibang gamot na ginagamit para sa COVID-19 treatment. Habang ang 30% o 15.47 billion pesos ay ginamit para sa laboratory-related commodities tulad ng pagbili ng testing kits, logistical supplies na kailangan ng mga laboratorio.
Balitang Bayan.
Tatlong magkakapatid sa Maguindanao ang nasawi sa hindi pa tiyak na dahilan. Alamin natin ang detalye mula kay Vic Vic Castillon.
Nagpapatuloy ang investigasyon ng mga health officials sa Buldon, Maguindanao sa pagkamatay ng tatlong magkakapatid sa Barangay Karim, Buldon. Nagsimulang makaramdam ng pananakit ng tiyan, pagkahilo at pagsusuka ang 9 na miyembro ng pamilyang Mipantao matapos makakain ng biniling isdang tayang mula sa palengke sa Barangay Mataya noong August 17 ng gabi. Naunang binawian ng buhay si Samir, 12 years old, sumunod si Fahad, 10 years old, at pinakahuli noong August 24 ang bunso na may 4 na buwang gulang pa lamang. Bukod sa pamilya Mipantao, ilang mga kapitbahay rin ng mga ito ang nakaranas ng pananakit ng tiyan at pagsusuka. Hindi naman isinantabi ng Buldon Municipal Health Officer na si Dr. Eli Eluna na maaring diarrhea outbreak ang nangyayari sa komunidad. Sinasabing ang source ng inumin ng mga residente ay mula sa ilog. Pinag-aaralan din kung ang kasong ito ay COVID-19 related deaths dahil bago pa ang pangyayari, dumalo sa isang libing ang ina ng mga bata. Agad namang nagbigay ng direktiba ang lokal na pamahalaan ng Buldon na tutukan ang nasabing insidente, habang agad ring nagpaabot ng tulong ang LGU. Vic V. Castillon, FEBC News, Cotabato City, BARMM.
Hudyat Palakasan.
Ensayo ng PBA sinimulan na matapos ang halos 6 na buwan. Narito ang detalye mula kay Bong Chica.
Balik ensayo na ang Philippine Basketball Association o PBA. Ito ay matapos ang halos 6 na buwan na pagtigil ng liga dahil sa COVID-19 pandemic. Sinabi ni PBA Commissioner Willie Marcial, mayroong koponan na nagsasagawa ng pagsasanay kada araw. Tiniyak naman niya na mahigpit na sinusunod ng PBA ang mga ipinatutupad na health protocols.
Samantala, itinanghal naman si Milwaukee Bucks star forward Giannis Antetokounmpo bilang Defensive Player of the Year ng NBA. Tumanggap si Antetokounmpo ng 75 first place votes at 432 points sa balota ng panel na binubuo ng 100 sports writers at broadcasters. Pumapangalawa naman si power forward Anthony Davis ng Los Angeles Lakers at ikatlo si Utah Jazz center Rudy Gobert. Si Gobert ang may hawak na naturang award sa nagdaang dalawang season ng NBA. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, PCG Attaché sa China, di pinabura ni DFA Secretary Locsin. 4.5 trillion pesos na 2021 National Expenditure Program isinumite na ng DBM sa Kongreso. At Pinoy health workers di pa maaaring magtrabaho sa ibang bansa.
Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng 14 na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Hudyat Pangunahing Balita.
Hindi pabor si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa pagkakaroon ng Philippine Coast Guard o PCG Attaché sa Beijing Embassy sa gitna ng tensyon ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Ayon sa kalihim, mayroong sariling defense attaché ang PCG para sa mga isyong may kinalaman sa national defense. Napag-alaman na naghain ang Pilipinas ng diplomatic protest laban sa China dahil sa pagraradyo sa Philippine aircraft na nagsasagawa ng legitimate regular maritime patrols sa West Philippine Sea. Dahilan din ng diplomatic protest ang iligal na pagkukumpiska ng Chinese Coast Guard sa fish aggravating devices ng mga Pilipinong mangingisda.
Hudyat Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, hawak na ng Kongreso ang panukalang 4.5 trillion pesos na National Expenditure Program para sa 2021. Narito ang detalye mula kay Eddie Galvez.
Isinumite na ng Department of Budget and Management sa Kongreso para sa pagbusisi, deliberasyon at pag-aproba sa fiscal year 2021 ng National Expenditure Program sa halagang 4.5 trillion pesos. Tiniyak ni ACT-CIS Party List Representative Eric Go Yap, chairperson ng House Committee on Appropriations, na bubusisiin ng maayos ng kanyang komite ang budget ng Pilipinas alinsunod sa direksyon ng pamahalaan na mararamdaman ito ng bawat Pilipino. Tiniyak ni ACT-CIS Party List Representative Eric Go Yap, chairperson ng House Committee on Appropriations, na bubusisiin ng maayos ng kanyang komite ang budget ng Pilipinas alinsunod sa direksyon ng pamahalaan na mararamdaman ito ng bawat Pilipino. Sinabi niya na makasaysayan ang National Expenditure Program sa gitna ng kinakaharap na pandemya ng bansa, kasunod ang pangako na titiyakin ng Kongreso na mapupunta ito sa bawat ahensya na nangangailangan ito at taong bayan ang makikinabang at walang maiiwan. Layon din anya ng Kongreso na maisaayos agad ang pagpasa ng budget at tiyakin na hindi lamang sa panahon ng pandemya mararamdaman ang tulong kundi sa pang-araw-araw na buhay ng bawat Pilipino, pati na ang pananatiling pag-uunlad ng ekonomiya. Kaugnay nito, sinabi ni Budget Secretary Wendell Avisado, may tema ang 2021 National Budget na Reset, Rebound and Recover, Investing for Resiliency and Sustainability. Kabilang dito ang pagpapabuti ng healthcare system ng bansa, pagtiyak sa food security, paglikha ng maraming trabaho at digitalization ng gobyerno at ng ekonomiya. Eddie Galvez, FEBC News, Kamara.
COVID-19 Watch.
Samantala, hindi pa rin pinayagan ng pamahalaan ang paglabas ng mga health workers sa bansa dahil kailangan pa ang kanilang tulong dahil sa pandemya. Narito ang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Mananatili pa rin ang total deployment ban sa mga Pinoy health workers. Ito ang sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque kasunod ng mga panawagan ng mga grupo ng mga nurse na alisin na ang deployment ban upang makapaghanap buhay na sila sa ibayong dagat. Muling nilinaw ni Roque na ang pwede lamang umalis ng bansa ay ang medical workers na may naproseso ng dokumento hanggang Marso 8, 2020. Anya, hindi pa rin papayagang mag-abroad ngayon yung mga nag-aasikaso pa lamang ng dokumento matapos ang nabanggit na petsa. Ayon pa kay Secretary Roque, charity begins at home. Hindi anya maikakaila na dahil sa sitwasyon ng COVID-19 sa bansa ngayon ay posibleng kailanganin ng kapwa Pilipino ang kanilang serbisyo. Malamang ayon kay Roque ay COVID-19 patients din sa ibang bansa ang aalagaan ng Pinoy health workers. Hindi sang-ayon ang grupo ng mga nurse sa ginagawang pagpigil sa kanila ng pamahalaan na maghanap ng oportunidad sa ibang bansa sa hangaring bigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Balitang Bayan.
Nasawi ang isang pulis habang sugatan ang kanyang kasama dahil sa ambush sa Marantao, Lanao del Sur kaninang umaga. Agad na nasawi si Police Master Sergeant Nor Aminod Thunder nang tamaan ng bala sa ulo. Kinilala naman ang kanyang kasamang sugatan na si Police Master Sergeant Gaddafi Goling Bantuwas. Kapwa miyembro ng Marantao Municipal Police ang dalawang biktima. Magkaangkas sa motorsiklo ang dalawa na patungo sa kanilang estasyon nang paulanan ng bala ng dalawang magkaangkas din sa motorsiklo. Nagawa pa ni Bantuas na makaganti ng putok kaya't napilitan na ang mga salarin na tumakas. Inaalam pa ang motibo sa nangyaring insidente.
Hudyat Kalakalan.
Budget deficit ng Pilipinas nitong Hulyo halos na doble kumpara noong 2019 at ekonomiya ng Pilipinas unti-unti nang bumabangon. Narito ang detalye mula kay Ruby Poyos.
Unti-unti nang bumabangon ang ekonomiya ng Pilipinas matapos bumagsak dahil sa epekto ng pandemya sa nakalipas na ilang buwan. Ayon kay Acting Socio-Economic Planning Secretary and National Economic and Development Authority o NEDA Chief Karl Kendrick Chua, unti-unti na nilang nakikita ang pag-U-turn ng trajectory ng economic activity at manufacturing production. Bagamat wala pa aniyang positive territory, sisikapin nila na magtuloy-tuloy ang recovery ng ekonomiya. Base ito sa pinakabagong datos mula sa Philippine Statistics Authority kung saan nakita na ang bahagyang pagbabago. Tinatayang nasa negative 39% noong Abril ang Volume of Production Index hanggang naging negative 19 noong Hunyo, habang mula sa parehong buwan nasa negative 13% na ang export nitong June. Nakita rin ang magandang pagbabago sa export mula sa bansang China mula sa negative 55% hanggang 2.8% ngayong Hunyo. Maalalang iniulat na lumubog sa 16.5% ang ekonomiya ng bansa sa ikalawang quarter ng taon na isinisi sa mahabang lockdown na ipinatutupad bilang quarantine measure laban sa COVID-19. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa 48.52 centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa 481.5 million US dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang 121, talatang 7 at 8. Si Yahweh ang siyang sa iyo'y mag-iingat, sa mga panganib ika'y ililigtas. Si Yahweh ang siyang sa iyo'y mag-iingat, saan man naroon ika'y iingatan, di ka maaano kahit na kailan.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng FEBC Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng FEBC Philippines, kasapi ng KBP, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas 6:29 ng gabi.
Upang makaiwas sa